Ito na swimming pool mamaya.
Wala. Ate ko sa Gloria.
Hoy, saliwan. Hoy, pila man na imong duser.
Wala kay supas diri pudwa.
Naabiya ko sopas no kani mo ani ba?
Na kay dai painit.
Ito po donod ane. Donod ane.
Oh,
Ito po donod ane.
So, ito na ang aking order na mini pool, mini swimming pool. Yeah, so for only two hundred na two hundred sixty plus. And then um, one twenty centimeter to ninety centimeter, good for one years old to two hasta na three. Okay, so hindi po hindi ko pa siya nala na ano napahabukan.
Tao.
Nalagyan ng hangin sa loob dahil nga wala pa akong water dito, kaya kailangan ko pa maghintay-hintay ng ulan <laughs> upang ito ay magamit.
Ayun. Ito.
Wow! This is it. It's a
Na, di na ka mga hoy.
hmm. Pangkuan ra ba? So, nandito na ang aking order na butane. So, wow. Super wow. So, ito na ang aking order. So, nag-order ako nito para, you know, pampadali ang pagluto, kagaya ng pagpakulo ng tubig, pagluto ng itlog, pagprito ng isda, pagluto ng noodles, pancit canton, at iba pa. Yung mga pagkain na pang easy to cook. So, yun ang gagamitin natin. Actually, nag, uh, sa Shopee ko lang po ito in order at super affordable niya and oh, good quality naman. So guys, kakatapos ko lang mag-igib ng tubig. Yeah, so yung mini pool ko, balak ko sana is tubig ng ulan, okay? Dahil, you know, maulan-ulan dito at meron naman akong drum. So ito yung drum ko and every, and kung gaulan or merong ulan is mapupuno yan ng tubig. And balak ko sana na dyan ako kukuha para sa aking pool, mini pool. But sad to say, super lakas ng init ngayon, as in. So talagang wala akong tubig, you know, na mapagkunan. And ang ginagawa ko is nag-iigib na lang. And kung hindi ko matapos ngayon, bukas naman. Ito yung aking drum, yes. Ito ang aking drum. Ito sana yung balak ko na, you know, mag, uh, mag ano ako ng tubig dito. Dahil last week, maulan-ulan. But sad to say, this time, walang laman. Walang laman dahil super lakas ng init. So bad timing siya. Yung aking mini pool. Wala akong source of water.
And zero siya, zero. So, ang gagawin ko is maghakot na lang, no choice. So, ito na lahat ng aking tubig. Yes, so <laughs> hindi ko alam kung talagang kakasya ito. If ever hindi, bukas is mag-iigib naman ako. So, this time, ang gagawin ko is mag-set up na lang ng aking mini pool kung saan ko ilalagay. Okay? So, ilalagay ko siya sa labas ng aking bahay at alam niyo na super sakit ng init, kaya yung ating mini pool is mag-fade yung kulay niya. And ang gagawin lang natin is takpan or lagayan natin siya ng um, roofing. So, let's start. So, ito yung front uh, side ng bahay ko. Ito yung side. So, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang aking pool. Dahil as you can see, wala naman akong malalaking kahoy. And this one, santol. So, hindi naman ito malaki, okay? Hindi ito enough and wala na. And the other side naman, yes, mga tubo and palya. So, this one naman is avocado. So, talagang wala akong choice. So, balak ko sana dito na lang ilalagay yung aking pool. So, yan ay aming kitchen area. And dyan ko na lang ilagay dahil pagpasok sa aming bahay, ito po. Ito po is ano siya. Dyan ko ilalagay yung aking pool. Okay, dyan. Dyan ko ilalagay. And mag-set up na po ako. Okay. So, ayan na ang ating pool, ang ating swimming pool. And then, yan yung ating simple na, you know, D I Y. And as you can see, yung water natin is hindi siya, hindi ko na ano, um, yung water natin is konti lang. So, yung water natin, konti lang, hindi ko siya napuno dahil nga wala akong source of water at saka naghahakot lang ako. Napak, napaka ano kaya. So, meron akong mga fish net dito. Siyempre, dyan naliligo yung anak ko. And naglagay na ako ng roofing. <laughs> Ayan. Actually, naglagay ako ng ganito, cover or protection against sa matinding init. Yes, dahil nga sa aking bahay is yung mga pananim ko na kahoy maliliit pa. Kaya ayan, kailangan kong takpan at saka kailangan kong lagyan ng uh, roofing sa babaw. So, nag-i-enjoy naman yung anak ko kanina sa pagliligo. So, ito po ay ang aking summer pool for my kids. So, binilhan ko ang aking anak ng mini pool, mini swimming pool.